So, good afternoon mga guys. So, for today's video ay susunduin natin si Milo, yung alaga nating aso, para papauwi na natin sa bahay. Kasi nandit, nandun siya sa bukid eh. Ilagay natin siya sa bukid para masanay na sumasama sa bukid. Iniwan ko kasi kasi umuwi ako sa bahay para maligo. So tanghali na, susunduin na natin siya para pauwi natin at papakainin natin siya. So samahan niyo ko guys. Let's go.
One week later.
So welcome back mga guys. So nandito na tayo sa sa bukid namin. Yan. Kasi yung yan yan yung ano, upuan namin sa bukid. Silungan. Tsaka yung ano lang, bubong, trapal lang, trapal lang. Yan. So nandyan yung aso natin na si Milo sa lalim. So tatawagin natin. So tatawagin natin si Milo. Yun, lumabas na siya. Yan yung alaga nating aso na tuta pa lang siya. Pangalan niya ay Milo. Kasi kasing kulay niya yung balahibo niya ng Milo. <laughs> Milo! Yun, tumatakbo na. <laughs> Milo! Yan. Yan yung alaga nating tuta. Milo! Uli na ta, Milo. Uli na. Uwi na tayo. Uli. Magtanghalian ka na. Milo! Come. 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 Very good. Very good. Hello, Milo. Hello. <laughs> Hello, Milo. Hmm? Sit, sit. Sit, Milo. Sit, sit. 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 Very good. Good boy. Ul- uwi ka na sa bahay? Tara, uwi na tayo. Para kakain ka? Ha? Kakain ka? Gutom ka na, Milo? So, hmm. Hi ka, hi ka sa vlog. Milo, hi ka sa vlog. Milo. Good boy. Hmm? Hello. Yeah, hi, hi, hi sa hi.
Hi ka, hi ka sa vlog. Milo. <laughs> Tara, tara. Uwi na tayo. Hmm. Sit ka, sit. Hi ka muna sa vlog. Milo. Hi sa vlog. <laughs> Tara, tara. Uwi na tayo. Oo. So, uwi na kami mga guys sa bahay. Mal Milo. Ay, wala si Milo. Hindi nakita. Milo. So, salamat pala sa panonood. So, please subscribe my YouTube channel. Salamat.